Haba ng pila.
Thank you po, thank you po. Ay, nagpipicture sa'yo. Nasa yung nagpipicture sa'yo? Ay! Dali, dali! Bilisan dito kayo sa tabi, picture niyo na. Sino nagpipicture?
Don, ayun si pare-pares kayo. Dito ka, dito ka pumwesto. Ganda yung mga pila. Okay ka lang? Ikaw na mahaba, pare-pares lang. Tayo. Yor, sige.
So, ay, advance happy birthday, Mayor SB.
Lahat, salamat po.
So, kamusta po yung pag-iikot nyo?
Salamat po. Okay naman, masaya po kasi sobrang init ng pagtanggap ng mga kababayan natin. Kahit saan tayo lumapag, simula Tondo, Pandacan, Santa Mesa, Santa Ana, Santa Cruz, Binondo, Quiapo, napakainit po ng pagtanggap ng mga kababayan natin. Kaya talaga mas masarap po sa pakiramdam na mahal tayo ng mga kababayan natin.
Saan pa kayo aabangan ng mga lugar dito sa Manila po?
Halos lahat. Kasi araw-araw ho umiikot yung mga SB Mobile Clinic natin, naghahatid ng mga libreng serbisyo medikal, libreng gamot. Kung nakikita nyo yung mga truck na yon, maraming truck na umiikot ho, araw-araw po may So abangan ninyo yan. Kami na po ang nagdadala ng serbisyo mismo diretso sa tao. Kasi yan ang lagi naming naririnig eh. Pambili ng gamot, pambayad ng ospital, pampacheck up. Palaging yan. Kaya sabi ko, unahin natin yung serbisyo pangkalusugan. At para hindi na kayo pumila sa ospital, kami na mismo yung nagdala. So yung mga truck na yan, may mga lamang ECG, ultrasound, x-ray, blood chem. Tsaka syempre, yung mobile butika niyang kasunod. So medyo may libreng gamot na rin pagkatapos. Gaya nga nung sinabi ko, hindi pang 5 araw, hindi isang araw. Pang isang buwan maintenance medicine mo yan sa mga kababayan natin. So yan po, ito po yung matagal na natin ginagawa at hindi lang to ngayon. Maganda niyan, marami na rin gumagaya. Yan talagang goal namin, eh. Maraming gumaya, maraming dumami pa yung mga mobile clinic dito sa Maynila. Dumami pa yung namimigay ng mga libreng gamot, libreng ayuda. Katulad ng ayuda na nakita ninyo, eh, pinapakita natin na kung kaya natin gawin sa sarili nating bulsa, sa sarili nating kaya, sa sarili nating pagod, eh, kaya rin ng ibang mga kababayan nating gusto rin tumulong. So, yun lang naman yung pinapakita natin dito.
Obviously, SB, na talagang hindi naman maikakaila na tatakbo ka for mayor ng Maynila.
Tignan natin.
<laughs> Wala pa bang kasiguraduhan yan?
Kasi wala pa naman. Kasi dadating tayo sa October pa naman yung filing.
Mm.
But sa ngayon, eh, inaano ko yung mga ano ng tao sa atin, panawagan, at sa kakaikot ko po kasi, sa totoo lang, lahat itong ginagawa ko, wala sa plano eh.
Kung gusto nila, oo.
Dahil sa kakatulong namin, kaya ako naluklok sa pwesto ko ngayon. Wala naman ako, Plano maging congressman. Pero sa araw-araw na pagtutok namin at pagtulong namin sa telebisyon, sa pagtawag namin araw-araw sa Tutok To Win ng ilang taon, eh nakilala ho tayo na tumutulong, at nagbibigay ng serbisyo, nagtayo ng mga iba't ibang eskwelahan, nagtayo, tumulong sa mga simbahan, tumulong sa mga ospital. At ngayon, nagbabalik ako siyempre dito kung saan ako pinanganak, sa Maynila. At ngayon, ito mga kababayan ko, nabibigyan kong tulong kasi sabi nila kung nakakatulong ka sa programa mo, SB ng Luzon, Visayas, Mindanao, ba't di ka tumulong sa Maynila kung saan ka lumaki? So ito po, dinadala ko lahat ng pwede kong itulong. Ilan lang to sa marami nating trucks na umiikot araw-araw. Sabi ko nga ngayon ho, nasa Santa Mesa tayo, mamaya ho, nasa Pandacan naman.
Pandacan.
Sa Sabado Linggo, nasa Tondo, sa Taan, halo-halo na po yan. Sa Monday, may mga bibigyan naman tayo mga negosyo. Sana makapunta kayo para ano, kasi ang tulong na binibigay namin, hindi lang yung pang panandalian.
Mm.
Minsan kasi panandalian lang yung mga ayuda eh. Ang gusto natin yung pangmatagalan. Kaya gusto kong tulungan silang tulungan yung mga sarili nila. Kaya yung mga tinutulong namin, lalo na sa programa ng DearSV, mga pangkabuhayan. Yung kaya nilang matulungan yung sarili nilang maangat sa kahirapan.
Kung sakali pong matutuloy yung pagtakbo niyo, hindi po ba kayo natatakot na yung mga mabibigat yung kalaban niyo?
So,
Mayor Isko nagparamdam na rin na tatakbo uli, sila Yul Servo is tatakbo. Parang meron po ba kayong parang ano na
alam mo, buong buhay ko naman, naniniwala ako saan ako dalhin ng Panginoon, saan ako dalhin ng Diyos. Kung yun ang tinadhana niya, eh, tatanggapin ko, gagalingan ko, at ibibigay ko yung buong puso ko. Ganun ang ginawa ko buong buhay ko. Nilagay niya ako sa negosyo, nilagay niya ako sa umpisa pa lang ng pag-aaral ko. Binigay ko buong puso ko, sarili ko, nagtagumpay ako, nilagay ko sa negosyo, nagtagumpay ako hindi lang sa Pilipinas, pati sa iba't ibang bansa, nakapagtayo tayo ng mga negosyo natin. Nalagay tayo sa pagtulong, nagtagumpay din, marami tayong natulungan. Pumasok tayo sa politika, naging congressman tayo, naging top 10 pa tayo sa buong party list. At kung saan tayo dalhin ng Diyos, gagalingan natin at ibibigay natin lahat. Susugal natin yung sarili natin, kapalaran natin.
Tas kilala kayo na hindi lang namimigay SB ng sardinas, mga Delimondo daw saka spam. Parang bakit po gano'n?
Oo.
Parang mas medyo high level yung dapat yun naman ang pinamimigay kasi sawa na yung tao sa
Yan yan. Kasi ho, bukod doon, nung bata ako, lumaki kaming wala. Ito yung mga bagay na paborito ko, na gustong-gusto ko sanang maging ulam ng panahon na yun. Gusto ko maranasan din ng mga kababayan ko kung ano yung mga paborito ko, ano yung masarap. Kumbaga, pinapakita ko pantay-pantay kung ano nakakain ng mga may kaya, eh, siyempre, kailangan matikman nyo rin, lalo na sa mga panahon ng sakuna, baha, at talagang panahon ng kahirapan. So, minsan ka na lang tutulong, bigyan mo na lahat. 'Di ba? Paranas mo sa kanila yung tunay na tulong, hindi lang yung Yung mabigyan lang. So, gusto kong iano sa kanila na hindi dapat tinitipid ang pagtulong.
Pero bakit daw po sa iba, hindi Delimondo yung
Hindi ko alam <laughs> bakit gusto nilang ibigay. Kasi ako, gaya nga na sinabi ko, gusto kong maging masaya, madagdagan yung saya nila kasi naghihirap na nga, naka-experience na nga ng sakuna, baha, minsan sunog pa, tapos sardinas pa rin, di ba? Pansit canton pa rin. So, binibigyan ko lang sila ng konting saya at ligaya na makakapagbigay pag-asa. Kasi ako, nung nabibigyan kami, nung wala kami, ang saya-saya ko eh. So sana maramdaman din nila yung saya na yun at balang araw, pag sila na rin yung may kakayanan tumulong, eh, ganun din ang gawin nila sa kapwa nila.
Kung sakali po bang matutuloy yung pagtakbo nyo, ano yung plano nyo sa Manila? Ano yung plano nyo personally sa Manila po?
Plano natin, unang-una, libreng paggamot sa lahat ng ospital, libreng gamot sa lahat ng nangangailangan, libreng maintenance medicine sa lahat, pati sa mga senior citizens natin. Siyempre, yung allowance ng mga senior natin, number one priority yan. Times 4 natin gagawin yan. Mas marami pang tulong, puro serbisyo lang, puro serbisyo bibigay natin. Yung kayamanan ng Maynila, ibibigay natin yan sa mga kababayan natin. At marami pa iba na dedicated at talagang nakapokus ho sa tao, sa pangangailangan ng tao. Kabuhayan, sa pag-aaral, at hindi ko na ho pinapangako yan kasi ginagawa na ho natin. Kung kaya kong gawin sa sarili kong bulsa, what more pa kung pera na ng tao dapat yung matanggap nila.
Gaano ka-supportive po sa inyo si Rhian, sila Kuya Will, dito sa campaign nyo na to?
Sobra po, sobra. Unang-una, si Rhian po sumasama sa lahat ng mga medical mission namin. Bumababa yan kahit saan lugar, walang arte. Sa may Quiapo, sa Tondo, sa Sampaloc, lahat yan binabaan na ni Rhian. Siya mismo yung kumakamay sa mga tao, kinakamusta sila, bibigay ng libreng gamot. So talagang full support po si Rhian sa akin and I'm so grateful for that. Kaya mahal na mahal ko siya. And siyempre si Kuya Will, ever since naman kasama ko yan sa pagtulong. Tawag namin, yung araw-araw na pagtawag namin sa Tutok to Win, sa television, taon namin ginawa. Until now, ginagawa pa rin niya. Eh, tuloy-tuloy yung pagtawag everyday. Financial na tulong yan mula sa sarili naming mga bulsa. So, yun, tuloy-tuloy lang po. Sabi ko nga eh, wala po akong pinapangako. Pero pinapakita ko na kung paano dapat gawin ang pamumuno.
Ready na po ba daw siyang maging first lady ng Manila? <laughs>
Tanungin natin siya. But hindi iniisip ni Rhian yan. Iniisip niya, eh, makatulong din. Pareho kami, kaya kami Naging ano eh, nagkatagpo at nagka-jive kami.
Nagka-jive kayo.
Kasi pareho kami ng nasa puso namin.
So tuloy-tuloy yung Dear SB nyo sa GMA7, oo.
Tuloy-tuloy lang po, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang Dear SB kasi maraming natutulungan. Ito, tulong ko sa Maynila. Yung Dear SB, tulong ko sa buong Pilipinas.
Buong Pilipinas.
Nung isang linggo, nasa Valenzuela kami. Nung 2 weeks ago, nasa Malabon kami. 3 weeks ago, nasa Muntinlupa kami. Umabot na hanggang Davao de Oro, Davao City. Umabot na kami sa iba't ibang ano.
Hindi kaya presidente na yung tatakbuhin nyo?
Hindi naman. Ang pagtulong kasi wala dapat.
<laughs> Or senator, something like that.
Hindi, ang pagtulong wala nang pinipiling lugar. Kung may humingi ng tulong doon, basta kaya namin bigay, binibigay namin. Eh, ngayon, nandito tayo sa Maynila. Ibibigay natin. Number 1 na hinihiling nila sa akin, masarap na bigas. So, kasi alam niyo, hindi lang basta bigas.
Ah, masarap po yan. <laughs>
May bigas na yung ibang natatanggap nila, may mga bukbuk daw. So sabi ko, bibigyan ko kayo ng special Sinandomeng rice para matulungan na rin yung mga farmers natin sa Isabela.
Wow.
So lahat to, locally purchased, hindi in-import. Tatulungan na natin mga kababayan natin sa Maynila, natulungan pa natin mga farmers natin sa Isabela. So, nakatikim pa ng masasarap na special Sinandomeng rice yung mga kababayan ko sa Maynila.
<laughs> Sige po, SB, please invite them na kung saan pa kayo aabangan sa Dear SB.
Wala, ako gusto ko lang pasalamat po sa lahat ng mga kababayan ko sa Maynila na mainit yung pagtanggap tuwing bumababa kami. Huwag kayong mag-alala. Tuloy-tuloy lang ho ito. Tuloy-tuloy yung mga SB Mobile Clinic natin. Tuloy-tuloy yung mga SB Mobile Botika. Tuloy-tuloy po itong ayudang hindi tinipid. Lahat po yan tuloy-tuloy. At awa ng Diyos, mabigyan tayo ng pagkakataon. Magiging times 10, times 20, times 100 o 1,000 pa itong ginagawa natin. So, yun lang. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you po, SB.
Thank you.